So yun, what's up sa inyo, no? So yun nga, welcome dito sa aking channel. So yun nga, ito po ang aking pangalawang channel guys, no? So pop up ko na lang dyan sa screen yung dati kong channel guys. So yun nga, itutour ko sa inyo dito sa aking mga alagang kalapati guys, no? So ngayon nandito tayo sa loft. Ito yung mga pinapalipad ko guys, no? So yan sila. Yan. At ganito yung itsura ng loft ko guys, no? So ganyan yung loft ko. Ayan. Nandito pa yung isa. Ayan. Tapos ito yung trapdoor natin guys. Ayan. Yan, so papakita ko naman sa inyo dun sa mga breeders natin. So yan, nandito tayo sa breeders natin, no? Ayan, so ito yung breeders natin na isa guys. Ayan. Tapos ito yung mga breeders natin. Ayan. Yan sila guys, no? So bale apat tong kulungan na to guys, no, para sa mga breeders natin. So ito nga pala yung dati nating loft sa old na channel ko guys. So ito yung loft na yan. Ayan. So pasensya na sa inyo dahil maingay itong sisiw na nandito sa taas. Ayan. So yun nga, kakatapos lang natin magpatuka guys. Ayan. Kakatapos lang natin nagpakain sa kanila.
So ayan, no? So ito YB natin guys. Ayan, mag-isa lang siyang YB natin. So medyo may edad na mga tong iba guys, no? So ayan. So yun nga guys, dito na magtatapos ang ating tour. So abang-abang na lang sa bago na, sa mga parating pa nating video guys, no. Ayan.